Hello po sa inyong lahat. At ito nga ay nanonood sila ng TV during noon time. Katatapos lang nilang mag-lunch sa kanilang bahay at babalik agad sila sa school at magre-request na manonood sila ng TV. So, wish granted. Tingnan niyo naman, relax na relax. At dahil nga mabait sila ngayon, ay pinagbigyan ko na. So, ganun kalimitan kasi yung request nila para daw hindi sila maglaro sa labas, para hindi raw sila maarawan. So, yun. At tuwing recess naman ay magre-request din naman sila na manonood na naman sila ng TV para daw hindi sila takbo ng takbo sa labas. At dahil nga sila ay mababait naman at sumusunod sa lahat ng mga pinag-uutos at mga activities na ginagawa sa school, so pinagbibigyan ko naman sila. So, di ba, yon ang yung pinaka-reward ko sa kanila. So, thanks for watching. Please like and share. God bless.